Ano naman ang kwento ng nanay mo? Naabutan mo ba yung nanay mo?
Hindi na po. Nung bata po ako, hindi na.
O ano naman ang sabi ng tatay mo pag tinatanong mo kung nasaan yung nanay mo?
Sabi niya, iniwan na daw po kami.
Anin, umuwi ba lagi yung tatay mo?
Hindi na po. Parang wala na po ano, sa amin. Hindi na po umuwi.
Kawawa ka naman.
Para po may naasawa na siya.
Tapos hindi ka na binalikan.
Hindi na po. Parang iniwan na rin po kami.
Pangalan ng tatay mo at saka yung nanay mo.
Sina po. At saka ano, Badong.
Alam mo yung apelyido?
Hindi na po.
Parang awa nyo na po kung hindi nyo na po kayang mag-alaga ng mga anak. Huwag na po kayong aanak-anak. Naiiwanan nyo man lang sa isang tabi. Kumawa naman kayo sa mga bata. Oh, ano yan?
Ay, dito po.
Kayo may ito.
Kanino po?
Ba't kayo naglalako? Ba't kayo naglalako?
Wala po. Mama po namin nasa Batangas po mama ko.
Batangas? Ikaw?
Kami po, namatay na po mama namin.
Saan kayo nakatira dito?
De La Pasar po.
Saan po tayo doon? Tara.
Tara po.
Sige. Diyan. Upo kayo dyan. Ayun. Ako pala si Kuya Val. Ano pangalan mo?
Ezekiel po.
Ako po si Red Red.
Sino?
Red Red po.
Ilang taon na kayo?
Opo, 11 pa rin po. Magto 12.
Ako po 13.
Saan kayo nakatira dito?
De La Pasar po dun sa may papalo sa may ano. Palo po sa ano, Jumbo po.
Hindi kayo magkamag-anak?
Siman po. Ako po nakatira po sa Guardia 1.
Sa saan?
Guriwan po sa Sindalan.
Guardia 1 po.
Saan kayo nagkakilala?
Dito lang po sa McDo. Mamanos din po siya.
So hindi alam ng magulang nyo na nagtitinda kayo ng ganyan, na nagpapalaboy-laboy kayo.
So,
Maliban sa pagtitinda, ano pa yung ginagawa nyo?
mamanos po.
Namamalimos. Tapos,
Opo. Papambili po namin pagkain tsaka bigas.
baka nag-ano kayo, may bisyo kayo, wala naman.
Wala man po.
Tapos, pagkatapos mamalimos, hanggang hapon na yon. Tapos, pupunta na kayo. Saan kayo natutulog pala?
Doon po. Nakatira lang po kami.
Nakikitira. Sino naman tinitira nyo?
Doon po. Sa may ano po, kapitbahay po namin.
Kakilala nyo matagal. Tapos okay lang na doon kayo tumira sa kanila.
Opo.
Ano yun, nagbibigay ba kayo ng pera doon? Nagsishare kayo?
Di man po. Pambinibigan po kami bigas. Binibigay po namin.
So yung kinikita nyo sa pamamalimos, pinambibili nyo ng bigas.
Opo.
Tapos yun yung parang share nyo na rin doon sa kanila.
Opo.
Ano yun, yung mag-asawa. May pamilya, may mga anak, tinitirahan nyo.
Opo.
Tapos yung anak nila, tropa-tropa nyo, ganun. Pero kayo talaga yung magkasama lagi.
Opo.
Saan ba kayo nakakarating? Maliban dito sa ano, McDo?
Game pills po.
Sa?
Game pills.
Doon pa sa unahan. Bakit pinabayaan kayo ng magulang nyo?
Po namin alam.
Nasaan yung tatay nyo?
Papa ko po, nagtrabaho pa po.
Nagtatrabaho? Ah, so alam pala ng tatay mo na ganyan yung sitwasyon ng... Ayan mga beshi, no? May nakita, paglabas namin sa McDo, ayan, may nakita kaming dalawang bata, nagtitinda sila ng Star Apple. Ito.
Kaya nito po.
Ayun, so inalok nila tayo kasi stopover kami dito. So, siyempre, nakakahabag yung team ni Daddy Frankie, kaya ayun, nausap na rin natin. Ano. So, yung tatay mo nagtatrabaho. Anong trabaho ng tatay mo?
Nagtatruck po.
Nagtatruck, driver, pahinante.
Pahinante lang po.
Yung sumasama-sama sa driver, gano'n.
Opo. Nagdi-deliver po sila ng truck.
Nang?
Truck po.
Anong
Nagdi-deliver. Ano, bakal po pala.
dinideliver nila?
Bakal po. Madami.
Ah, nagtatrabaho yung tatay mo sa ano, parang sa junk shop, gano'n. Ikaw naman dong.
Ano po, nandidriver po yung tatay ko ng tubig.
Hmm? Nagdi-deliver.
Opo. Yung kuya ko naman po, nagtatrabaho din po sa Hardware.
So, umuwi ka doon sa inyo.
Opo.
Magkaiba kayo ng... So dito lang kayo nagkakasama o pinupuntahan mo siya o sino bang pumupunta doon sa inyo? Ano yun? Dito na lang kayo sa labas nagkakasama.
Opo.
Opo.
Ah. So matagal lang kayong magkakilala, magkaibigan.
Opo. Opo.
Hmm. Tapos, paano nangyari doon sa nanay niyo?
Namatay po sa abroad.
Nag-abroad. Paano mo nalaman namatay yung tatay?
Yung bata kami po, iniwan na kami po ng... Yung bingot ako po, iniwan ako ng mama ko, punta sa abroad. Namatay po dun.
Ilan kayong magkakapatid?
Apat po.
So, pang ilan ka doon sa apat na magkakapatid?
Bunso po.
Nasaan yung mga kuya mo?
Andiyan po sa bahay.
So, tatlong kapatid mo kasama mo?
Opo.
Ano yung sarili niyong bahay o nangungupahan kayo?
Sariling bahay po.
Hmm. Buti pinapayagan ka ng tatay mo, ano, hindi ka nag-aaral.
Nangaral po ako.
Oh, ano?
Natapos na po. Pagkatapos po ng aral, pumunta na po dito.
Oh, saan ka nag-aaral nun?
Diyan po sa barangay namin sa center.
Hmm.
Nang-aalis ako po.
Hmm. Tapos, ano yun, hindi ka na pinag-aaral ulit ng tatay mo?
Pinangaral po.
Ilang taon ka na nga ulit?
13 po.
Kung natapos ka na ng, anong natapos mo na ngayon sa elementary?
Dapat grade 4 ako po. Nang balik ako po ng grade 2.
Ayaw mo bang mag-aral ulit?
Ang gusto ko po.
Oh, ba't ayaw mo kausapin yung tatay mo at saka yung mga kapatid mo? Ano bang ginagawa ng mga kapatid mo?
Na nangangaral po. Nangaral.
Nag-aaral?
Opo. Sira.
O bakit hindi ka nila pinapaaral?
Nangaral ako po. May baon na ako po. Yun ang pinapamalamas ko po. May Yun yung baon ko po.
Baka siguro makulit ka kaya ganun. Ah, nag-aaral ka pa pala. So ikaw naman, baby.
Hindi na po ako nag-aral.
Hindi ka nakatungtong ng eskwelahan. Ano naman ang kwento ng nanay mo? Naabutan mo ba yung nanay mo?
Hindi na po. Ang bata po ako, hindi na.
O ano naman ang sabi ng tatay mo pag tinatanong mo kung nasaan yung nanay mo?
Sabi niya, iniwan na daw po kami.
Yun lang. Yun lang ang sinasabi ng tatay mo.
Opo.
Tapos may kapatid ka.
Opo. Dalawa lang po kami. Ako po bunso.
Nasaan yung kapatid mo?
Andun po, sa bahay.
Ano yung babae, lalaki din?
Lalaki po eh.
Anong ginagawa ng kapatid mo?
Doon po. Nagkasama po mga tropa niya.
Ah, parang ano din yung nagaganyan din sa'yo.
Opo.
Nagmamalimos din. Saan nyo naman kinukuha itong star apple?
Doon po, sa amin po.
Ay, mayroong tanim yung kapitbahay nyo doon.
Hindi po. Wala na po. Wala na po may-ari.
Wala na. Kawawa naman kayo. Pabayaan kayo ng magkano naman kinikita nyo ng ano, pag pamamalimos.
Minsan po, 150 lang.
Ano yung mga, ano yung star apple lang yung mga tinitinda nyo, ganyan.
Opo.
Meron pa po. Mangga.
Mangga po.
Marami naman kayong nakukuha ng mangga.
Opo.
Opo.
Buti hindi kayo hinahabol ng may-ari ng mga manggahan. Or hindi kayo,
Pinapaalam kami po.
Paalam po.
Napapaalam.
so okay lang naman sa kanila.
Opo.
Magkano nyo naman, halimbawa yung ganito, magkano nyo naman binibenta?
70 lang po.
20 lang po.
7?
Yung mangga, 50.
Yung, ay, may isang tumpok na, kahit anong klase ng mangga, ganun.
Madami na po yun. Opo.
So nakakamagkano naman kayo sa buong maghapon.
Minsan po, ano, 250, ganun po.
Tapos, bibili nyo na ng bigas yun.
Opo.
Ang swerte naman yung mga tinitirahan nyo. Bakit hindi na lang kayo ano, yung pumunta ng DSWD tapos doon na lang kayo? Para at least mapag-aral naman kayo. Ikaw, wala ka na bang balak mag-aral?
Ayaw po na. Meron pa po.
Oh, dalawa lang naman kayong magkapatid. Tapos yung kapatid mo hindi na rin nag-aaral, hindi nag-aaral.
Hindi na po. Pero marunong po magbasa, magsulat.
Ay, ibig sabihin, nakapag-aral yung kapatid mo.
Nakatapos po siya, grade 5.
Ah, ilang taon na ba yung kapatid mo?
15 po.
Oh, ano na, magbibinata na. Tapos ikaw, ilang taon ka na nga ulit?
11 po.
Dapat nag-aaral ka. So, kausapin mo yung tatay mo. Anin, umuwi ba lagi yung tatay mo?
Hindi na po. Parang wala na po ano, sa amin. Hindi na po umuwi.
Kawawa ka naman.
Para po may naasawa na siya.
Tapos, hindi ka na binalikan.
Hindi na po. Parang iniwan na rin po eh. Parang may nag-alaga po sa amin.
Pasalamat na lang tayo na may nag-aalaga sa inyo.
Opo.
Hindi naman kayo inaapi-api doon. O.
Hindi man po.
Bakit pa po nga sa amin eh. Pinapakain po kami.
Pero kailangan mong magdala ng bigas doon o kaya ulam, ganyan.
Hindi na po. Kahit ano po. Kahit di na po. Pero pambinibigyan na po akong bigas.
Ano naman yung nararamdaman mo na iniwan ka na ng tatay mo at saka nanay mo?
Masakit po.
Napapag-usapan nyo naman ng kuya nyo. Yung ganun.
Opo.
Tapos, siyempre sa may edad ka na ngayon, yung 11 years old. Dapat sa mga murang edad nyo, nag-aaral kayo, hindi kayo yung palaboy-laboy sa lansangan. Halimbawa kung nakakaharap mo ngayon yung tatay mo, o i-upload kasi namin to, okay lang sa inyong dalawa. O halim kasi siyempre wala na yung tatay mo sa nanay mo, baka sakaling mapanood nila to, baka may gusto kang sabihin tungkol sa kanila.
Miss na miss ko na po sila.
Ha?
Miss na miss ko na po sila.
Humarap ka sa ano, halimbawa humarap ka sa camera, tapos anong sasabihin mo? Kunwari, yung tatay nyo o kaya yung nanay mo yung nandyan sa harap nyo, anong gusto mong sabihin sa kanila? Tumingin ka sa camera.
Miss na miss ko na po sila.
Pangalan ng tatay mo at saka yung nanay mo.
Sina po. At saka ano, Badong.
Alam mo yung apelyido?
Hindi na po.
Hindi mo alam din yung apelyido nyo. Eh yung kuya mo,
Hindi po. Ay, alam ko po apelyido ng papa ko.
ano?
Bangkulo po.
Bangkulo. At anong pangalan?
Badong po.
Badong. Ayan. Sir, ako na po yung Sir Badong Bangkulo po. So yung anak mo po kasi, kumakain po kami kanina sa McDo. Nakita po namin doon sa labas, sa may salamin ng McDo. So humihingi po sa amin ng pagkain, barya, ganun. Saka nagtitinda po sila ng Star Apple. Ayan. So baka gusto nyo pong balikan nyo po yung iniwan nyo pong anak. Tapos dalawa daw po yung anak nyo. Baka gusto nyo pong balikan dito, kawawa naman. Tapos sinabi niya na nag-asawa na raw po kayo. So kung sino man din po yung nakakita. Anong pangalan ng nanay mo?
Sina po.
Sheena. Ayan, Ma'am Sheena. Kung mapapanood nyo po ito, sana po puntahan nyo at balikan nyo yung anak nyo. Dito po yan sa, anong lugar ito, anak?
McDo po.
Ha?
McDo.
Sindalan po. Makdo.
Singalan, anong Singalan ano po?
Makdo. Sindalan Makdo po.
Sa Singalan McDo, anong lugar? Anong lugar to? Ha? Singalan dito sa McDo, sa Pampanga po, sa expressway ba ito? Yon dito sa may Singalan McDo, sa katabi ng Caltex po na McDo. Maawa naman kayo dito sa dalawa yung anak. Ano? Kung sino man po yung nakakilala sa magulang nito, please lang naman. No? Kasi kawawa naman, palaboy-laboy po sila, no, nanghihingi. Eh, kung masagasaan po itong mga ito, hindi ba kayo naaawa dito sa mga bata? Saka yung, ay, kompleto naman ito, ano. Tapos yung nanay mo, do,
Namatay na po.
wala na, sure.
Wala na po.
Iniwan na kami po yung bata ko po.
Baka buhay pa.
Sinong alaga sa akin po, papa ko. Kaya gusto ko yung papa ko na ano, mahal po siya po. Nang didriver siya po ng tubig.
Gusto mo magpasalamat sa tatay mo, di ba? Kausapin mo na tatay mo.
Salamat po, tay, na mahal kita, tay, na nailaga mo ko yung bata pa ako po.
Kawawa naman itong mga batang to. Mga besi, kawawa naman itong mga batang to. So, iniwanan, lalo na to, iniwanan ng magulang, mga magulang, ulila na. Tapos, nakikitira na lang silang dalawang magkapatid. Tapos, hindi man lang nakatungtong kahit anong ano sa paaralan, hindi man lang nakapunta. Mabuti pa yung kapatid niyang panganay, yung 15 years old, nakapag-aral daw hanggang grade 5. Ayan. So, mabuti na lang nakita kayo ni Daddy Frankie kanina.
Anong masasabi mo kay nanay mo? Ah,
Oh.
baka may gusto kang sabihin kay mother, nanay mo.
Sana po umuwi na po siya. Nanay Sheena, puntahan niyo na po kami dito.
Hinahanap mo yung kalinga ng nanay mo?
Hindi ko man.
Ay, hindi na. Ah, ayan, hindi po kasi nila naranasan yung kalinga ng sariling magulang. Kaya hindi na siguro nila, hindi na nila na, ano, hindi na nila, parang hindi na nila nararamdaman o hinahanap yung pag-aalaga o pag-aaruga ng magulang kasi na, sa nangyari iniwanan, maliliit pa sila ng kanyang kapatid. Kawawa. Anong ginagawa ng kuya mo?
Doon po.
Ano, hindi siya nagtatrabaho, yung doon lang sa mga barkada niya.
Minsan po, pag may trabaho siya, binibigyan niya rin naman po ang pera. Kahit magkano.
Anong trabaho naman ang ginagawa ng kuya mo?
Pag ano po, nagbubuhat pong upuan.
Parang nagsa-sideline sideline yung ganun.
Opo.
Huwag kayong mag-ano, huwag kayong makikisama diyan sa mga batang may mga ginagawa na masama kasi masama nga yun. Kahit papaano at least wala kayong, okay lang naman yung sa, huwag lang kayong mag-ano diyan sa mga kalsada kasi baka masagasaan kayong dalawa. Kawawa naman kayo. So ayan. So buti na lang nakita kayo ni Daddy Frankie. May kilala ba kayong vlogger ganon?
Hindi man po.
Ikaw lang pong kalala namin.
Pero ano?
Ikaw po nakaalala namin.
Pero alam niyo yung vlogger?
Opo.
Ano yun?
Sa YouTube po, marami pong binablog.
Oh, so alam niyo, tumutulong sa
Tumutulong po.
Sa tuwa.
Mahirap.
Oh, ayan, si Daddy Frankie ayun, kumain kami sa McDo, yung kasama, tapos nakita kayo. Ayun, in behalf ni Daddy Frankie. Buti na lang nakita kayo, bibigyan kayo ng bibilhan, nagbigay siya ng pambili ng pagkain sa iyong dalawa.
Oo, ng McDo. Tapos, ayun. Basta yung huwag lang kayong gagawa ng ano, ng masama ha.
Opo.
Opo.
Mangako kayo tapos dapat nagsisimba kayo, tapos ganun. Huwag niyong gagayahin yung mga ibang ano dyan, yung ibang mga bata na may mga ginagawang masama.
Opo.
Ha?
Opo.
Dapat anong sasabihin niyo na nagbigay sa akin si Daddy Frankie para ipaabot sa inyong dalawa?
Salamat po.
Salamat po.
Tig-isa kayong dalawa. Ayan. Ayan.
Thank you po.
Salamat po.
Anong gagawin mo dyan sa 500 na binigay ni Daddy Frankie?
Ibigay ko po doon sa may nag-aalaga po sa amin.
Ibibigay mo lahat. Magtira ka naman ng para sa'yo, tapos para mabili ka ng damit. Tapos huwag mong ibibigay lahat.
Opo.
Magtira ka, tapos pabaryahan mo na yung pagpunta mo doon, bumili ka na ng bigas. Ay, tapos o kaya yung sa kuya mo, bigyan mo. Ikaw naman, anong masasabi mo na binigyan ka ni Daddy Frankie ng 500?
Thank you po. Salamat po na binigay mo sa akin. Thank you po, salamat. Marami po salamat.
Maraming salamat din sa inyong dalawa, no? Tapos mag-iingat kayo lagi. God bless.
Thank you po.
Thank you po.
Ayan, mga beshi, mga kababayan kabarangay ni Daddy, may isa na namang natulungan siya, no? Kasi nakita po ni Daddy Frankie ito na nandun sa may salamin sa gilid. Tapos kumain nga po kami dito sa McDo, ayan. So, pinakausap po sa akin ni Daddy, kawawa naman. So, ayan.
Bye-bye po.
Bye-bye po.
Thank you so much mga beshi. Ayan, kawawa naman. Kung sino man po yung nakakakilala po dito, pangalan po ulit.
Ezekiel po.
Okay?
Ezekiel.
Kay Ezekiel, no? Ayun, nasabi ko na po kanina na nandito sila sa may McDo. McDo, Singalang, Pampanga. Katabi po ito ng Caltex, no? Ayun, sa may harap ng Soles and Laces, ayan. Kung sino man po yung nakakilala dito kay Ezekiel, ayan, mga kamag-anak, pinsan, lahat po yung tatay niya, please. Yung tatay niya si Badong Singgalong, ayan. Badong Singgalong at saka yung nanay niya si Shane, ayan. Parang awa nyo na po kung hindi nyo na po kayang mag-alaga ng mga anak, huwag na po kayong aanak-anak, naiiwanan nyo man lang sa isang tabi. Tapos kumawa naman kayo sa mga bata. Ha? Lahat po ng ano dyan. Salamat po. Ayun, God bless. Ingat kayo ha. Mag-iingat kayo lagi. Huwag niyong, ikaw kayong dalawang magkapatid, magtulungan kayong dalawa ha. Ayan. Sige na. Pagkatapos ano, umuwi muna kayo doon ha.
Opo.
O, sige na. O, bye po. Thank you po. Sa lahat po ng sulong ng mundo, maraming maraming salamat po. May natulungan na naman si Daddy Frankie.
Thank you po.
So lahat po ng mga nasa premiere dyan, ano, ayan.
Lahat po nga na, bye-bye. Thank you so much po sa lahat ng nasa premiere at saka yung mga nagpapakulay kay Daddy Frankie.
Ay, benta nyo na.
Thank you, thank you, thank you so much. Sana hindi po kayo magsawang sumubaybay araw-araw ano, sa lahat ng mga videos. Saka yung hindi pa po nakasubscribe dyan, mag-subscribe na po. At saka yung hindi pa po nakapollow, ayan, mag-follow na po. Thank you so much po sa inyo lahat. Saan man po kayo sulok ng mundo, lalo na sa Pilipinas, sa yung mga OFW na palaging sumusuporta at tumutulong po sa Team Daddy Frankie. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mahal na mahal po namin kayo. Ayan. Mag-iingat po kayo saan man kayo sa sulok ng Pilipinas at saka sa buong mundo. Bye-bye.